Yo, ayan o, good morning sa inyong lahat mga busing, no. <clears throat> Hindi tayo nakapag-motovlog, depende ito mamaya pag uwi, no? Doon ako magmo-motovlog, doon ako madadaan. Magsiparar na lang ako kila kuya. Ngayon dito po kami sa dagat, oh. Yan. Ayun na sila, oh. Nagsila ano, lalaro na sila sa tubig dagat, oh. <laughs> Tapos ako, oh, may nakita na naman ako. Yan, lilinisin ko na lang ito mamaya sa bahay. Ito. Yun. Maghanap ako ng iba pa na mas maganda-ganda pa. Tapos lilinisin ko lang ito, tanggalan ko ito mamaya ng mga maliliit na kuan, tapos ilaga. No, ilaga ko ito para matanggal yung mga bakterya. Yan. Yan, no. So good morning sa inyong lahat mga busing ulit, no. Dito na lang tayo nagdiretso muna <clears throat> para sa mga bata, no, maka-enjoy yung mga bata. Ito pa, oh, may nakita pa ako. Ito pwede pa to. Yan, dalawa na, okay na to. Lilinisin ko lang. Yan. Sa malaki ko ito na aquarium ilagay. Yan, sa malaki na aquarium yan ilagay. Tanggalan ko muna ng mga damo. Tanggalan ko muna ng mga basura na yan. Yan. Tapos ilagay ko doon sa sasakyan. Sandali lang po ah. Yan, ito na. <laughs> Sa malaking aquarium ko ito ilagay. Yan. Papainit tayo. Huh. <laughs> Sandali ah. Yan. Oh yeah. <laughs> Pasok tayo doon. <laughs> Pasok tayo sa gubat. <laughs> Sige, dito tayo dadaan, no. Yeah. <clears throat> Para kan. <laughs> Uh, puro bato ah. Doon pala sa ano, doon tayo, doon tayo. Grabe, Pino, baras na na. Yan sila. Oh. Nalagaw ko di sulod oh. Yan oh, nagsisisi si may nagsisisi doon oh. <clears throat> Uy. Grabe. Tignan natin yung kan dyan. <clears throat> Yung mangrove forest. <clears throat> Oh. Lumulubog na. Napakapino kasi ng baras dito eh, ng buhangin. Hindi rin naman masyadong, hindi naman maputik, kundi buhangin lang talaga. Yeah. Yan. Ah, may mga sisi na yung mga mangrove forest natin. Ayan o. <laughs> Natubuan na ng sisi. Ayan. Wala no. Kasi dati yung green na green pa eh, ganito pa oh. Yan. Oh, sandali po ah. Yan, ah, dito pala may maganda pa oh. Yan oh. <clears throat> Mangrove forest. <laughs> Yan. Diba? Napakaganda no. <laughs> Wee. Ayan, mga lumot. Paborito yan ng mga isda at alimasag. Eh. Malamig dito eh. <clears throat> Sarap dito, sarap. <clears throat> Labas tayo dyan mamaya. Dito tayo dadaan. Hindi na tayo pupunta doon sa labasan, doon sa kabila. Huh, may kuwan ako, may driftwood na naman. Sa malaki kong aquarium yun nilagay. Yun, may mga malalaking ibon doon, no. <laughs> Oh. Ah, yan. Ganda. Sarap talaga ah. Mangrove forest. Hmm. Nag-ikot-ikot na tayo. Tingin tayo doon ng kuha ni nanay <clears throat> or ni tatay. Ano ba yun? Nakatalikod kasi. Aray, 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 aray. <clears throat> Daming suso, aray. Daming mga shells na maliliit to. Masakit. <laughs> Aray. Grabe. Gata. Ayun. Sisi. Kuha nanay.
Ayan. Doon siya, nakatalikod, baka magulat. <laughs> Dito tayo dadaan sa harap niya. <clears throat> Uh. <laughs> Na si Se. Drag ko si Se dyan. Agagmay lang. Nagligad paglabay ko, di ba ko drag ko. Nagaret duro man nagapangkuan mo, no? Duro magpangsisi mo. <laughs> Oo. Oo, no, nagagmay gid man. Ano ito mga sisi, oh. Oo. Mauti-uti lang garik gagmay, no? Yan, oh. Mga sisi. Yan. Ito. Yan. Mauti-uti lang. Kung gagmay pang ukson. <clears throat> Oo. Mga manipis pa. Sunod mabe kay iba man eh. <laughs> Paglumbos mo may mabulos pa gid. Oo, hindi ka pa drag ko do si siya. Lain ang una nga. Sus. Oo. Ang una to na pungkuan na mura dia. <laughs> May langgaw nga dara. Oo. Gagmay doon, mga bagong kuan gid eh. Yeah. Ha. Sarap ah. Linaw ng tubig, no. Black sand. Yan yung mga bata, oh, naligo sila. <laughs> Uh, naglaro na naman tayo sa tubig. <laughs> Dito na naman tayo sa dagat. <laughs> Yan dito. <laughs> Naglaro sa dagat. <laughs> Yan. <laughs> Ayan sila, oh, naliligo sila. Oh. Tayo, naglaro lang sa dagat. <laughs> Uy. At least nakapabasa sa dagat, no? Na ka natin. Kahit napagod yung paa, pero sa dagat naman okay lang yan. Hindi ito masama. Tubig alat naman eh. <clears throat> Uh. Ano, may floater. <laughs> Ito sila, oh. <laughs> <laughs> Wee. <laughs> Wee. <laughs> Wee. Balik tayo doon, no? May nagtatrabaho na kasi doon, no? Baka singilin sila. Ah, si Binbin. Sandali po ah. Yan. Ah, magkano po kami, no, para umuwi. Mag-ligpit. Yan. Tapos magmumotovlog tayo. Doon ako dadaan sa bundok. Sila kuya siguro didiretso na lang. Ako na lang dadaan doon sa bundok para makamotovlog ako. Mapakita ko sa inyo yung pan. Yung ano ba yan? Yung dinaanan namin pag walking. Yan. Hanggang doon na lang tayo sa motor mga busing ha. Para matap ko na sa helmet yung pan. Yan. Huh. At uwi na. Ay. Bet-beton lang si batos mo day. Bet-beton lang. Yan. Yan. Pa, pa, kan ka lang cross na to sa rakyan. Sige. <laughs> Wala nang natira. Ayos. Nagkita pa kami ni Binbin. Ano? Maghanap sila Binbin ng kwan. Maghanap sila Binbin ng... Tay, panaw kami tay. Oh. Maghanap sila ng pamain. Diyan ka mangita pamaon nyo. Ah, dyan lang. Ayon pala sila Binbin. Oh. Andun na si Binbin sa unahan. Yan. Yan, hanggang sa motor ng mga busing at maraming salamat. Love you all. Hike. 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 <laughs> Nami na. <laughs> Ah, awas di tubig ka ba dagat eh. O asin no.
Ah, oo, gawas di.
Lagi na ra.
Gawas tuod, kasalya-salya ko.
Ah, ya kuring ko kapang lumpat ka ko ano. Hop, hop, ginampangan magpispis. Hop.
Ah, oo.
<laughs> Kita niyo ba? Yung miming. Sino yung mga ibon no.
Oo, ginasungkit-sungkit ka pispis.
<laughs> Nilalaro din ng ibon.
Nagalin doon.
<laughs> Yan, sandali pa. <clears throat> Yan na sila.
Sungkit-sungkit na, oo. Oh, <laughs> gano'n ko, dugo ko na.
<laughs> Yan o.
Yung pusa. Sinusungkit ng ibon eh. <laughs> Yan. Mga busing, hanggang dito na lang, no, at itap ko na po sa helmet yung pan ko. Cellphone. Ayan. Paunahin ko na lang sila kuya, doon ako dadaan sa bundok. Kaya ako magi manoy sa bukid ah, kay Mamotovlog ako to pakita kuya pan. Okay.
Diretso na kami.
Uh, hanggang dito lang po. Bye bye. Love you all.